Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, tambay-tambay tayo dito sa may McDonald's, which is malapit lang yung salon namin. Katabi lang po ng salon namin ang McDonald's. So, hindi naman tayo busy for today. So, gawa tayo ng video para naman may ma-upload tayo. Medyo two days yata ako hindi nakapag-upload. So, nakapag-upload ako kanina. Yung ginawa kong video kagabi. <coughs> So, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload. Two days and parang nawalan tayo ng gana dahil nga uh, parang na-awkward tuloy ulit ako na ano tawag niyan, nung, nung two days akong hindi nakagawa ng video, tapos uh, gumawa, tapos after nun gumawa ulit sa maraming tao, para tuloy nahihiya na tuloy ako ulit. Na which is na, na makapal na sana yung mukha ko, nagagawa ko ng ano, uh, mag-video o gumawa ng uh, gumawa ng, ng vlog na maraming tao. So nandito tayo sa labas, uh, ipakita ko sa inyo ang lugar. Uh, maganda yung panahon ngayon. Mainit na yung panahon pero hindi ganoon kainit today. So pakita ko sa inyo ang ano natin, ang lugar. Ito yung pinakaharap ng ano namin, ah, ng salon namin na tingnan nyo, may mga nakahiga, natutulog, nagpapahinga. Kasi maganda ang panahon ngayon, hindi mainit. Which is mainit na po ngayong uh, panahon na to, pero ang araw na to ay hindi mainit. So pakita ko sa inyo ang ano, ang mga building doon na magaganda. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, di ba ang ganda ng mga building? Ayan. And ano, anong tawag yun sa hapon? Sunset ba ang tawag yun sa hapon? Di ba ang ganda? Ayun ang lalaki ng mga building. Ganyan. Ano na yan eh? Ayan yung Burj Khalifa nandoon. Kitang-kita yung Burj Khalifa. Ayan. Ayan o, ayan. Yun yung Burj Khalifa. Ayan. Ayan yung Burj Khalifa. Yung parang, parang tinik lang. Ayan o, ayan o, ayan. Saan ba yun? Ayun, ayun, ayan, ayan. Ang Burj Khalifa. Ang ganda ng sunset, guys. Maganda yung panahon ngayon. Oh, medyo traffic nga lang.
Ayan, mga ganitong oras talaga is traffic talaga. Pero maganda yung takbo ng ano kasi may signal light naman doon. So maganda yung takbo ng mga sasakyan ngayon dahil ang fresh ngayon, as in ang fresh, hindi mainit yung panahon. Nakaka-relax siya. Tingnan nyo sila oh, natutulog dyan oh. Ang dami lang na nakahiga. Mga delivery boy yan sila, mga delivery sa fast food dito ng McDonald's. Yung katabi naming uh, burgeran din. Ayan, so ang ganda ng panahon ngayon. And thanks God, nakakagawa tayo ng video dito. Ayan. Ito yung ano, kumbaga, uh, alam nyo ba dati guys, dito kami kumakain ng lunch. Ah, uh, lunch lang and magi-snack kami dito kasi ang ganda ng ano niya, ang ganda ng ambience niya, ang ganda ng ano niya, para kang nagpi-picnic dito. Ayan. Hi, ayan, at tapos ayun yung ano, simbahan ng mga Muslim. Simbahan ng mga Muslim, ayan, katabi lang, halos nasa iisang lugar lang siya. Ayan, so nakikita niyo. So, hi, nako. Nakagawa din tayo ng video, salamat. Maraming maraming salamat. Lord, thank you Lord. And nakaka, nasasad lang ako ng konti kasi medyo bumababa ng konti yung ano natin. Nababawasan yung mga nagsasubscribe sa atin. Siguro baka napapansin nila na parang hindi na naman ako ano, hindi na naman ako yung updated lagi sa mga ginagawa kong video. So, ngayon since uh, wala naman tayo masyadong ginagawa at hindi busy, gawa tayo ng video. Eto na nga, gumagawa na nga, diba? So hopefully ma-upload natin. Then pakita ko sa inyo ang uh, mga tao dito na mga delivery guy. Mga delivery na mga Pakistani. Yan. Uh, usually kasi ang mga delivery guy dito is mga Pakistani. So upo muna tayo saglit. Pakita muna natin yung ambience ng ano. O di ba ang ganda? Ang ganda ng lugar namin dito na. Ayan, so hi, dahil nga two days tayo hindi nakapag uh, ano. Pero alam niyo na ba, gala ako ng gala pero nakakalimutan ko, nakakalimutan ko and parang nahihiya ako na mag gumawa ng video, gumawa ng vlog. Hindi ko alam, basta pag talagang naano ko na nahihinto ko siya tapos babalik ako bigla, parang na-awkward ako sa mga taong nasa paligid ko. Kaya minsan, pag gumagawa ko ng video, ako lang mag-isa, yung nasa, nasa malayo ako ng maraming tao, yung parang ganun. So, unti-unti ko na nasa, sinasanay-sanay yung sarili ko na nagbablog ako sa maraming tao, kaso lang yung parang, ayun na naman, na-awkward na naman ako.
So sana maging matapang pa. Kailangan pa talagang maging matapang, maging makapal ang mukha, maging strong, ganyan. So, hi, sana lang. Eto na naman. Yun na nga, ilang araw akong gumala. Actually guys, stress at haggard ako. Dahil two days ang sunod-sunod din naming inuman ng aking mga barkada, uh, mga friend. Ayan, tapos nagbabiyahe ako papunta doon. Nagbabiyahe ako pauwi. Nalasing na lasing. Tapos mababalitaan ko lang sa mga friend ko na ang ingay ko daw. Basta daw ang ingay ko, tapos parang hindi ko naaalala na maingay ako. Gano'n, oh my God. Parang nahihiya ako sa sarili ko na, ay, ganun ako kaingay. Parang hindi ko naman alam. So, ayun, naano ko na lang na, hindi ko nga alam paano ako nakauwi, kung ano ang oras ako umuwi, mga ganun, nakukwento ko na lang sa kanila na pagpasensya na. Pero enjoy naman sila, nakasama nila ako. Actually, lagi nga silang tumatawag, nag-message pag may mga bardagulan talaga. Kasi gusto nilang nandun ako dahil isa daw ako sa nagpapaaliw, nagpapatawa, o parang hindi na kompleto yung barkada or yung, yung, yung group pag wala daw ako. Eme! Sinasabi ko sa kanila, eme! Ganon. So, i-update ko kayo later guys na kasi may ano lang ako, magto-toilet lang ako saglit. See you! Hi guys, I'm back. Ayan, nandito tayo sa labas ng salon namin. Nakaupo ako dito sa labas ng salon namin. Ayan, pakita ko sa inyo yung salon namin. Busy sila. Ako nakaupo lang dito. Wala akong customer na dumating today. Pero meron naman akong nagawa. So, at least kahit pa paano makagawa rin tayo ng video. So, yan. Ito yung chair ko. Actually, ito yung chair ko. Nandito ako sa pinaka first chair na pag mainit, talaga mainit din talaga yung lugar ko. So, nandun ako lagi naka-stay sa manicure area chair namin. Dahil nga, pag dito ako nakaupo ng buong mag-araw, baka maging uling na ako sa init. Mangingitim ako. So, nandito tayo sa labas ngayon dahil mas magandang panahon ngayon. Hindi ko ano, mainit na yung, mainit actually, ano na kasi, tag-init na ngayon. Tag-init na ngayon. Pero yung, yung araw na to, ngayong araw lang na to siguro, na mahangin siya. Mahangin siya na hindi siya ganun kainit. Kaya hindi namin, hindi ko maintindihan kung anong nangyayari sa Dubai ngayon. Na ilang beses umulan ng malalakas. Tapos, uh, ngayon imbis na may tag-init na, yung fresh air ang ano, fresh air tapos ang hindi siya mainit.
Kaya nakakapagtaka, my God. So dito muna tayo sa labas, gawa tayo ng video. Ayan, ang daming delivery boy dito guys na nakatambay din. Ayan, mga nakaupo. Nakaupo dito sa labas ng salon namin. Kaya kami minsan dito na tumatambay din na mga nagtatrabaho dito sa salon, hindi na kami makatambay sa sarili naming, ah, tambayan. Dahil yung mga delivery, ano na, yung mga delivery Pakistani na ang tumatambay dito sa lugar namin. But anyway, okay lang kasi naghihintay sila sa mga delivery nila. Tapos ano, ah, ang dami nila, naghihintay sila sa mga, ah, yung parang time nila, ganon. So, ayan, nakaka, nakakatuyo ng ano, ng bunganga ang salita ng salita, no. Nai-stress ako, sakit ng ulo ko kasi wala pa akong masyadong magandang tulog in two days na nakipagbardagulan ako sa mga, ah, friend ko kung saan maraming mga Pilipino doon. So doon na tayo nag, ano, doon na tayo laging, ah, naliligaw ng landas. Not, not landas na naliligaw ha. Kumbaga, doon na ako nagiging masaya sa kakatambay doon. Pero wala nang problema kasi ang, ah, mga magkakaibigan naman kami. Kumbaga, ang trip namin minsan, ah, inom, minsan tambay lang, ah, shy-shy lang kami. Kumbaga, nagko-coffee-coffee lang, ganyan. Tapos, ah, ang trip namin yung, ah, kumain, ganyan. So, yun lang yung trip namin, hindi yung ano, ah, hindi naman yung gabi-gabing, ah, nagiinom. So, ayun, tapos, ah, ngayong, ah, araw na to is meron na naman silang, ah, ano lang, ah, ano lang, yung parang magmi-meet lang, magmi-meet lang yung grupo, ay kakain-kakain ng isaw, ganyan, kain ng barbecue, ganyan, ganyan lang, chika-chika lang. Tapos yung isa namin kasama, isa namin kaibigan is, ah, may gig siya mamaya, nakakanta siya sa isang night market dito sa Dubai. So, pinapupunta niya kami, which is doon lang din kami magmi-meet lahat mamaya. Pero I'm not sure kung makakapunta ba ako.
I'm not sure kung ano, kasi nga pagod ako and yung gana ng utak ko parang ano, ah, gustong matulog ng maaga. So, kung hindi man tayo makapunta doon, kung hindi man ako makapun-, kung hindi man ako makapunta doon mamaya, ah, I think mag, aano na lang ako, mag, ah, magpapahinga lang ako ng maaga siguro mamaya. Kung makatulog rin ng maaga kasi <coughs> eto na nga, kahit na sabihin kong hindi ako aalis or hindi ako rarampa, pag nasa kama ako at nilalabanan ko yung antok ko, lagi kong ginagawa ang labanan yung antok ko, hindi ako nakakatulog ng maaga. So ayun. So hopefully mamaya, kahit pag naramdaman ko na yung antok, matutulog na lang ako. And bibili pala ako ng gatas mamaya kasi wala na akong gatas. Napuwing yata. Puwing ba yan? Ah, my God. Bibili ako ng gatas kasi wala, naubusan ako ng gatas. So, buti na lang naalala ko ngayon. So, bibili ako ng gatas mamaya. Yan. So, ah, magpapaalam na siguro ako guys kasi parang natutuyo na yung bunganga ko. Kakain muna ako ng snacks ng bread and cheese dahil may binili ako kagabi. So, binaon ko. Kakainin, kakainin lang namin ng kasama ko. So, thank you guys. Thank you. See you on my next vlog guys. Thank you so much. Bye-bye. I love you all. Bye.